thirty-seven pause recording button.
Ayun, isang magandang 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 araw po muli dito sa Master B Channel, no. So, ayun, siyempre, um, kasama niyo pa rin po ang inyo pong uh, lingkod, no, Master B. At uh, meron ulit tayong tatalakayin, no. So, um, kagaya nga po ng title, paano labanan ng juarasa. So, alam ko marami na pong nakakaalam ng uh, words na ito. So, pero sa mga hindi pa nakakaalam, itong words na juarasa ay ito po yung ano, yung words na kung saan kapag natatapat po dito ang A T I Eloquence T T S ay namamatay o nagka-crash, no? So dito ituturo natin kung paano sa labanan o ano yung mga pwedeng paraan para kahit paano eh ano malabanan yung uh, juro, juro uh, sorry sorry juarasa. So kaya ko ito gagawan din ng tutorial kasi um, ano um, tawag dito, marami kasi nagkakaproblema at ito ngang uh, pinakabago na problema eh, may nagalit pa nga sa inyo pong lingkod, no. Yan, hello sa'yo kung nakikinig ka. At uh, at sa mga nakabasa din ng aking status, eh, hello din po sa inyong lahat. Eh, ayun, ituturo natin dito kung paano sa labanan, ano, itong uh, juarasa. So dito, uh, isulat natin yung <clears throat> isulat natin yung words na juarasa. So hindi ko na isusulat ng buo yung ano, hindi ko na ipaparinig sa inyo yung buong words na yun, no. Uh, alam ko marami naka, marami namang nakakaalam eh, kaya ano, magtanong-tanong na lang kayo. Baka kasi mas lalo pang dumami yung ano eh, yung uh, gumamit, no. Kaya yun yung iniiwasan din natin. Pero alam ko marami nakakaalam nitong words na juarasa eh. Magtanong-tanong na lang kayo kung paano sa tamang ilagay. So dito, uh, sulat natin. Actually may ano na pala, may nakasulat na dito sa clipboard ko. So ang gagawin ko, ipipaste ko na lang. So itong uh, words na ito kasi, uh, marami siyang A, marami siyang uh, uh, letter na A. So yung nilagay ko dito na A ay nasa thirteen, thirteen na A. So pag, pag alam mo na yung words na juarasa, naiintindihan mo na siguro yung ibig kong sabihin, no. So eleven yung dire-diretso na A, tapos nag-space ako. Doon sa pagitan ng space, may dalawang A na sinulat ko din, no. Pero yung magkakasunod na A, yung, yung, yung walang space, kumbaga dire-diretso na A, ay eleven yun, eleven. So bali thirteen pa rin. Kaya lang naglagay lang tayo ng space bago natin inilagay yung dalawa pang A. So ito, paste na natin.
At yun.
Navigate up button.
Uh, may nagsasabi na ang ano, ang panglaban daw dito ay Eloquence Dictionary. So, talaga bang pwede nating gamitin yung Eloquence Dictionary na panglaban? So, yun yung ating aalamin ngayon, no? At ituturo na, ituturo din natin kung paano sa, ano yung pwede nating paraan na gawin para kahit namamatay halimbawa yung mga ano natin, Eloquence natin, eh, may ano pa rin natin, may balik pa rin natin, no? So, punta tayo ng edit box.
Home settings text close all button. Phone sys phone. Messages. Three of you search button. Messages.
Yan, ito yung words, no?
To top. To end characters.
Lang.
A, alpha space alpha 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 S Sierra.
So, bilangan natin yung A na to. Pero eleven to eh. Pero check pa rin natin.
Alpha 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 space alpha
So, eleven, no? So, ito yung space.
space alpha alpha.
Yan. So, balik thirteen pa rin. Pero kung isa-swipe natin, babasahin natin yung words.
Default. Clear search field button. Clear cache for E T I Eloquence T T S.
O, di ba hindi niya? So, namamatay kasi nga, um, ano, hindi, hindi niya nababasa, nagka-crash. So, ito yung lumalabas, oh.
Clear cache for E T I Eloquence T T S. E T I Eloquence T T S closed because this app has a bug. Try clearing the app's cache first and then reopen the app.
So, ang gagawin natin, subukan natin siyang ilagay sa dictionary, sa Eloquence Dictionary.
Messages. Draw E T I Eloquence T T S E T I Eloquence General check the uncheck punctuation number check check advanced uncheck language sampling rate. User dictionary check the name add word add a word list add word add a new current word text box.
So, ilagay natin, paste natin.
E T I Eloquence T T E T I voice unavailable voice profile.
So, bumabalik siya, uh, naaalis tayo sa dictionary kasi nga, nagka-crash, namamatay yung ano, yung Eloquence kapag ka na, na, ano, nababasa niya na yung words na yon. So, ang gagawin natin para mailagay natin sa dictionary, ilagay, ili, ano natin, ilipat muna natin ng T T S.
Text to navigate text preferred engine E T I L preferred engine preferred engine uncheck Samsung check.
Check. Preferred engine.
Yan.
Preferred reset nav text pref, set language use system voice pro check vo, gen check un punctuate uncheck check adv unchecked language sampling rate audio up user diction checked enable user add word add a new current word text box juarasa A A.
Yan.
Enter the pronoun replacement word text
Dito sa uh, replace, lagay natin.
H hotel H H hotel H H.
Yan. So, H, H, H.
Uncheck add but add word add button word add word add a new word to the user dictionary checked enable user dictionary.
So, na-add na siya. Ang gagawin natin ulit ay ibalik natin sa Eloquence.
Text. Nav text preferred engine Samsung prefer unchecked Eddie L attention. OK button.
Check D T I Eloquence T T S.
So, balik tayo sa messages kung saan natin sinulat yung juarasa kanina.
Home. Messenger.
Eh, wait, mali, mali.
Message. Messenger.
Mali, mali.
Messages. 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 Clear search field button H H. Clear search H H.
Yun, binabasa niya na, no? Yung juarasa na um, sinulat natin dito, binabasa niya na. Bali, ang nababasa niya na na words ay yung uh, nakalagay sa replace, yung H H. So, okay naman, no? Okay naman yung dictionary pala, yung Eloquence Dictionary.
Clear search H H.
Yan na nababasa niya na. Pero ngayon, ipapakita ko yung disadvantage ng Eloquence Dictionary. Pwede pa rin niyang matalo. Pwede pa rin nila kayong sendan ng juarasa. Kahit na nakapaglagay na kayo ng Eloquence o ng juarasa sa dictionary. So, dito, masasabi ko na hindi pwede, hindi totally pwedeng panglaban yung Eloquence Dictionary sa juarasa. Kasi, tingnan yung gagawin natin ha. Yung eleven A, yung eleven A na nilagay natin, dagdagan pa natin ng A.
To top. To end. Carry alpha alpha space. A alpha. A alpha A alpha.
Yan. So, eleven lahat yan. So, nabilang na natin kanina eh, kaya hindi natin bibilangin pa. Kasi pampahaba lang ng oras. So, lagyan pa natin ng isang A.
A alpha. Default.
Yan. So, basahin natin ulit yan. Check natin kung H H pa rin yung pagbasa niya.
Clear search field button. Navig. Clear cat clear cache for E T I Eloquence T T S.
So, kung makikita nyo o kung maririnig nyo, hindi niya na nababasa yung H H kasi kung alin, kung alin lang po yung nakaset doon sa may dictionary ng Eloquence, yun lang po yung kaya niyang ano, i-replace o basahin niya yung replace. Kaya pag yung, kasi yung nakasave kasi sa ating Eloquence Dictionary, may eleven A, no? So ito ngayon, dinagdagan ko ng A. So bali twelve na. So hindi naman yun yung nakasave sa dictionary, kaya hindi pa rin gagana yung ano, sinave natin. Kung dadagdagan nila ng A yung sinave niya sa dictionary, ay um, hindi pa rin tatalab. Sa madaling sabi, hindi pa rin tatalab yung Eloquence Dictionary na yon. So, ang gagawin na naman natin ngayon, eh, Kailangan na naman natin ano, i-add sa dictionary to.
E T I Eloquence T T S close. Clear search no result clear search field button.
Copy natin ulit to.
Copied.
Yan. So, siyempre, para mailagay natin sa dictionary yan, ay lipat ulit natin ng T T S.
Check E T I Eloquence T T S. Uncheck G two O plus. Uncheck speech recognition. Uncheck Samsung text to speech.
Check.
Yan.
Messages. Clock, drive, edit, file, gallery, edit, Eloquence T T, edit, Eloquence T T, edit, edit, no button. Gener, check, un, punctuate, check, check, add, length, set, audio, use, check, add, word list, imp, export, defaults, reset, about, un, about, edit, ab, ab, re, def, import, word list, there are thirty, add word, add a new word to current word text box. Cleared.
So, paste natin yung yung Juarasa, Jur, uh, juarasa na may twelve na A, tapos yung dire-diretso na, yung ano, yung bali, ang binabanggit ko dito na twelve na A, yung dire-diretso kanina. Bali eleven kanina yun eh, dinagdagan ko lang ng isa. Yan, bali twelve na yon. So, i-paste natin dito.
Juarasa A A.
Yan.
Enter the print replacement word text. B Bravo, B. Done. Delete. B deleted.
Um, ano mang magandang word dito? H B na lang, para may iba naman.
H Hotel, H. Space. B Bravo, H B.
At least, kumbaga, palatandaan eh. Yung H H kanina, eleven A yung nakalagay. Itong H B naman, twelve na ano, A. Sa mga marunong magsulat ng juarasa ay gumagawa, eh, maiintindihan niya siguro yung ibig kong sabihin dun sa mga A na yun, no?
Un, add button, add word, add button. Word added successfully.
Yan, so na-add na sa. So, balik natin ngayon sa, sa Eloquence.
Check Samsung text to speech, un, un, unchecked Eddie Eloquence T T S, attention, OK button.
Check E T I Eloquence T T S.
So, ngayon, balikan natin yung message.
Preferred engine E T I Eloquence T T S. Settings button. Add word, add a new word to the user E T I Eloquence T T S. File E T I Eloquence T T S. Messages. Messages. Clear search field but H B.
Yun, no, binabasa niya na yung juarasa. Eh, pag tinanggal natin yung isang A kanina.
To end. To top to end. Character alpha. Alpha. Alpha.
Wait lang.
Alpha alpha space. Alpha. Search. Delete. A deleted. Default. Clear search H H.
So, H, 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 sabi niya na kasi eleven na lang yan. So, ngayon, kapag dinagdagan ko ulit yan ng A, kasi ito,
Character default. Character space. A alpha. A alpha. Default. Clear H B.
O H B, kasi twelve na yan, no?
To end. To top. To end. Character alpha alpha alpha. Alpha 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 space. A alpha. A alpha.
Yan, so bali thirteen na yan.
Default characters. Default clear search field button.
So, ganun na naman yung mangyari.
Navigate up button.
Hindi niya na naman babasahin yung nakasave sa Eloquence Dictionary.
Clear search clear cache for E T I E T I Eloquence T T S closed because this app has a bug. Cancel button. Clear search field button.
So siguro nakukuha nyo ng ibig kong sabihin, no? So kahit na maglagay na maglagay, o kahit maglagay kayo ng maglagay sa Eloquence Dictionary ng juarasa, eh hindi nyo pa rin totally sa malalabanan kasi kung kung malalagpasan ng A yung uh, nilagay nyo doon sa Eloquence Dictionary, eh ganun pa rin ang mangyari doon, hindi niya pa rin babasahin yung sinave nyo. So automatic pa rin yun na mamamatay yung inyo pong mga Eloquence. So ganun po yung ibig kong sabihin. Hindi pa rin nyo totally pwedeng panglaban yung Eloquence Dictionary. So ngayon, ano yung pwede natin gawin para kahit malaba, ka, kahit na namamatay yung Eloquence natin sa juarasa, eh ma, ma ano na pa rin natin, kumbaga mai-restore ba, kumbaga hindi totally mamatay yung Eloquence. So ang pinaka maganda nyo pong gawin dito, um, sa ngayon wala pa akong nakikitang panglaban totally sa juarasa eh. Kaya ang uh, masasabi ko na lang dito, mag-update po kayo ng Eloquence. Ang gamitin niyo po ng Eloquence yung mga pinakabagong update, yung kagaya na lang ng one point three point three, one point one point three point five, mga ganun ba. Basta yung mga latest na Eloquence ngayon, no? Uh, magtanong-tanong na lang kayo sa mga ano, sa mga iba nating mga kasama, ganun, sa mga may mga copy ng Eloquence. Actually sa uh, ano, sa ating Telegram group, eh ano naman na yan, alos naipon na naipon naman na po yung Eloquence dyan. Nandiyan na po yung mga pinakabago. Yung uh, basta ang pinaka uh, bago kasi ngayon yung ano eh one point three point three. Actually hindi naman na nag-update yan. Uh, yan na yung pinakahuling update ng Eloquence. Parang ine-edit na lang kasi nila kaya uh, tumataas ng tumataas yung version. Pero ang pinaka uh, huling update yata ng Eloquence na ngayon ay one point three point three. So kaya ang pinakamaganda nyo po siguro gamitin na Eloquence ay one point three point three. Huwag na lang po kayong gumamit ng mga luma. Kasi may mga nababalitaan kasi ako na totally namamatay talaga ang Eloquence kapag ano, yung pinakaluma talaga, totally doon namamatay yung ano Eloquence kapag um, natatapat sa kanya yung juarasa o nababasa niya yung juarasa. At uh, totally hindi na po siya bumabalik. So kagaya na lang sa Talks. Kasi nung mga nakakaraan may mga sinundan kasi kami na ano eh, may Talks. So kailangan pa daw nilang i ano i-restart yung kanilang phone o patayin yung phone nila, tapos um, buhayin ulit para bumalik yung kanilang talks. Pero dito sa pinakabagong Eloquence ngayon, yung sinasabi ko nga one point three point three, totally, uh, namamatay naman yung Eloquence pag natatapat doon sa mismong juarasa. Pero kapag nag-swipe na kayo, eh, babalik naman na po sa normal. So kagaya nito.
No results found. Clear search field button.
Ito, ito. O yan. Diba hindi niya binabasa kahit isa isap natin. So,
Navigate up button.
yan. So, swipe right tayo. So, o yan, o.
Device care.
Uh, totally, pag natapat sa dun sa juarasa, hindi magsasalita yung Eloquence, mamamatay. Pero kapag nag, ano kayo, nag-swipe kayo ulit,
Clear search field button.
ayan, automatic bumabalik siya. So, ganun na lang po yung gawin po ninyo, no? Mag-update na lang po kayo sa one point three point three na Eloquence. Kasi, uh, yung mga luma nga na Eloquence, kagaya na lang ng one point one point eight, mga ganon. one point two point nine, mga ganong version. May nakapagsabi kasi na totally namamatay talaga yung Eloquence kapag ka natatapas sa kanya yung juarasa. Totally hindi bumabalik. Pero itong one point three point three na Eloquence, eh, bumabalik naman kapag nakakalagpas na sa ano, sa um, juarasa na words. So ayun, sana naintindihan niyo po yung ano natin, no, tutorial natin, o yung, kasi hindi naman to totally tutorial, parang ano lang, parang
Navigate up button.
parang uh, tips lang, no, para malabanan sa Eloquence. So ayun lang, uh, ilang nakakalungkot, wala pa totally na pwedeng panglaban ng Eloquence. Ewan ko lang sa mga iba nating kasama, comment na lang kayo dito kung may totally uh, words na pwedeng panglaban sa juarasa. Pero ayun nga, uh, narinig nyo naman kanina, kahit na maglagay tayo sa dictionary ng Eloquence, eh, nalalabanan naman. Kaya lang, kapag ka, ano, kapag ka, kapag ka, pwedeng, uh, pwede kasing ano yun eh, pwede kasing malagpasan ng A yung nilagay niyo po sa inyo pong mga dictionary. So kapag nalagpasan niya po yun, kapag nalagpasan yung nilagay niyo po sa dictionary, eh, ganun, ganun pa rin po ang mangyari doon, mamamatay pa rin yung, mamamatay pa rin yung inyong pong mga Eloquence kasi hindi yun yung nakasave sa dictionary. Kumbaga, um, dapat yung nakasave sa dictionary, hindi, uh, kumbaga, paano ko ba i-explain to? Um, dapat yung nakasave sa dictionary ng Eloquence po ninyo, kapag may nag-send po ulit ng ganong words, dapat yung tamang words lang na nakasave sa dictionary, yun lang po yung pwedeng isend o yung pwedeng um, Yun lang po yung pwedeng ano, uh, gumana, kumbaga. So siguro naiintindihan niyo na po ibig kong sabihin, no? Medyo ano lang, uh, medyo mahirap lang talaga i-explain. Actually, uh, madaling gumawa ng tutorial eh. Ang mahirap lang mag-explain. Kaya pagpasensya na lang po kung ano, medyo nahirapan din tayo sa pag-explain. Pero ako man din, eh ano, gumagawa din ako ng paraan para kahit paano maipaliwanag ko sa inyo po ng ano, uh, maayos po yung mga ginagawa natin tutorial. So, yun. Bali, umihingi na rin po, umihingi na lang po ako ng
thirteen minus zero zero fifteen headphone minus girl. You should listen to this. Free hugging face. Audio lab recording underscore thirty navigate up button.
eh, umihingi na lang po ako ng pasensya kung medyo ano, nagkakaroon tayo ng problema. So, ayun, uh, yun lang po na siguro masasabi ko dito sa Juwar, uh, juarasa ng Eloquence na nagka-crash. So, ayun, hanggang dito na lang po muna. Siyempre, ako pa rin po inyo pong lingkod, Master B. Yun, no?
Pause recording button.